Pinag-uusapan po ito ngayon sa social media. Ito pong Dolomite Beach. Ano na nga ba ang nangyari dyan? Kasi nung ako po'y nasa syudad, nakadalawang beses ata akong napadaan dyan sa Dolomite Beach na yan. At totoo na wala din naman, walang nangyari. Napakalaki ng budget, napakalaki ng pondo dyan. Pero ito daw ay naging dahilan para lalong maperwisyo daw ang mga taga Maynila, ang mga kababayan natin. So ano naman ang banat ng mga D D S? Basura daw kasi ang gusto ng mga uh, anti-Duterte. Hmm. Akala talaga nila yung basura dyan sa Manila Bay ay forever. Ano, yun talagang oras-oras. Pag may bagyo lamang po yun. Kasi ito talaga mga D D S, ano ho, malala na talaga. Oo, sa unang tingin, sa una, maayos ang itsura ng Dolomite Beach. Pero kalaunan, wala rin. Lalo lamang lumitaw yung mga dumi dyan sa Manila Bay. Dumating na daw ang Day of Reckoning netong mga ipinagyayabang, at pinagyayabang netong mga D D S na kanilang, or para daw sa kanilang mental health. <laughs> Yung Dolomite Beach na yan. Ang daming proud. Siyempre, ang daming pumunta dyan. Uh, ito daw ay legacy ni Digong o asaan na ngayon. Ang matindi dyan, ang malala dyan, dahil nga sa laki ng ginastos at namerwisyo pa, eto ngayon, paiimbestigahan na. At dito sigurado malalaman kung gaano ba kalaki ang ibinul- ibinulsa nung naandun ngayon sa The Hague. Yung nakaka- nung nakakulong sa The Hague. At syempre, yung mga nasa paligid na itong si Digong. Uh, eto yon. Target or target ng Congre- Congressional inquiry na matukoy kung mayroong kriminal at administrative liabil- liability ang mga opisyal ng gobyerno na nasa likod nga ng proyektong ito, dambuhalang proyektong ito. Ako'y naniniwala na dapat pursigihin itong investigasyon na ito. Dahil unang-una, sa laki ng ginastos dyan, parang hindi mo maisip na ang kinahanat, kinahinatnan ay ganyan lang. Malala pa eh. Ang dami ring dumi daw ngayon dito sa Dolomite Beach. At syempre, ang pinakamatindi dyan, ang daming naloko. Ang daming nagoyo. Nakala talaga nila ang intensyon na itong Dolomite Beach ay pagandahin ang Manila, ang pagpagandahin ang Manila Bay. Hindi po para mangurakot, para mas may mas malaking kickback ang Duterte administration at yung mga nasa paligid.